Nagmatch ang mga fingerprint ni Bamban Mayor Alice Guo at ng Chinese national na si Guo Huaping na dumating sa bansa noong two thousand three.
Ayon sa isang senador, patunay ito na Chinese national si Guo.
Kaya dapat anyang madaliin ang pagsasampa ng quo warranto case para mapaalis siya sa pwesto. Nakatutok live si Sandra Aguinaldo. Sandra.
Mel, Ivan, Emil, matapos nga pong uh, lumabas ang pagsusuri ng N B I ay lumabas na magkapareho ang fingerprints ni Mayor Alice Guo at ni Guo Huaping. Ito nga po yung Chinese national na dumating sa Pilipinas noong January twelve, two thousand three na hininala ng ilang senador na tunay na pagkakakilanlan ni Guo, ang mayor ng Bamban na inuugnay sa operasyon ng iligal na pogo doon. Ipinadala na ng N B I sa Senado ang kanilang findings. At ayon kay Senadora Risa Hontiveros, ibig sabihin lang nito, iisang tao lang ang mayora at ang Chinese national. Isa raw itong uh, Chinese national na nagpapanggap na Pilipino para bigyang daan ang mga krimen na ginagawa ng mga POGO o Philippine Offshore Gaming Operators. Insulto raw ito sa mga botante ng Bamban, mga institusyon ng gobyerno at mamamayang Pilipino. Nanawagan naman si Hontiveros sa Solicitor General na madaliin ang pagsasampa ng quo warranto case laban kay Guo na magbibigay daan para mapaalis ito sa pwesto. Dapat din daw mapanagot si Guo sa mga krimen na kanya umanong Pogo Hub. Nagpasalamat din si Hontiveros sa N B I sa mabilis na aksyon nito. Ayon kay N B I Santiago, matibay na ebidensya ang fingerprints kaugnay sa pagkakakilanlan ng isang tao. Narito po ang mga pahayag ni N B I Chief Jaime Santiago.
When we check uh, yung fingerprint ni Guo Huaping Ilin and compared it with na kinuha noong two thousand six at yung fingerprint impression ni Guo Alice Leal, we found it to be similar, the same, one and the same person. Fingerprint, dactyloscopy is an infallible science of identification. No two person, even twins, will have the same fingerprints. Conclusive ito. Sa korte, conclusive ito. Hindi, walang ma-, ma-, dalawang tao sa buong mundo na magkapareho ng fingerprints.
Emil, ayon sa opisina ni Hontiveros, ang kinumpara po ng N B I ay alien fingerprint card ng Chinese national na si Guo Huaping mula sa N B I Master Files at ang files po ni Mayor Alice Guo. So, Emil, sinabi rin sa atin, sa ating panayam dito kay N B I Chief Santiago na patuloy silang makikipagtulungan sa Senado. Emil?
Maraming salamat, Sandra Aguinaldo.